Hi guys. <laughs> Alpansi ako. <clears throat> Aking kapano. <laughs> Kapanutan. Ay, naku. Muntik na ako ah. <laughs> May papalabas pala yung sasakyan. Sa may ano, parking area. Okay. Oh boy! Aking buhok na malapad ang noo. <laughs> Bihira talaga. Ay, talaga lahi namin. Lahi namin. <laughs> Ano kaya ah? Lalakad ako. Tawid ako. Siguro.
Init. Dapat pala nagsombrero ako. Nagsombrero dahil may payong na ako. <laughs> Nakapokus. <laughs> Nakapokus. Ito yung leg ko. <laughs> Bunjing. <laughs> Ang bunjing, bunjing. Tanghaling tapat, naglalakad. Maglakad. <laughs> Before lunch. <laughs> Katapos ko lang mag ano eh. Vacuum mamaya mag ano. Gagawin ko lang is linis ng toilet. Tapos, mop ng sahig. Yung punas-punas. <clears throat> Yun na lang. Lunch din. Pero mamaya siguro, hindi na ako mag, ano, magla-lunch kasi. Look at the right. Look at the left. Ha. Padali ang ating ano. Dito. Puno. Hmm? Hmm. Hmm. So, yun na nga. Excuse me.
Lalakad lang siya ako. <laughs> Ano ko ba? Ang hirap mag ang hirap mag-diet, ang bilis magpataba. <laughs> Siya lang sarap magpataba. Ang hirap mag-diet. <laughs> Ano ba? Masarap magpataba kasi gusto mo magpataba, wala kang limit sa pagkain. <laughs> Kahit anong kakainin mo. <laughs> Actually, kahit wala ka namang makain as long as may rice ka. <laughs> Kahit kunting ulam lang, basta may kanin. <laughs> Diba? Wala na ka ng puno. Punta akong ano eh. Punta akong Fusion. Fusion Grocery. Magpaano ako. Magpa-top up. Magpa-top up ng ano, pera sa Alipay. Dahil kailangan ko nang magpadala allowance sa aking estudyante. Tawid na tayo. Oh, grasya. <laughs> Sa aking student. <laughs> Student. Sa aking student na nag-O J T sa Manila. Sa kanyang pambayad sa bed space tsaka allowance niya for one month. Ginagawa ko, pinapadala ko na good for one month para bahala na siya. <laughs> Bahala na siyang mag-budget sa sarili niya. Para isang padalahan lang.
Hirap din magpaano, magpaaral ng college. Kaya sa mga pinapaaral, dapat talaga mag-aral silang mabuti kasi hindi rin biro yung gastos. Mahal ang gastusin pagpapaaral.
Kaya sabi ko, tapos eh, nag-message yung kapatid ko, wala daw may-ari sa G C nila.
Lalo na yung ano, ah,
Sabi ng kapatid ko.
lapit na magtapos, ah, kaya mag-aral talagang mabuti. Kasi para din naman yun sa kanila eh. Luckily, yung pinapaaral ko naman is okay naman sila sa awa ng Diyos. Nag-aral naman talaga sila. Kaya deserve nila na ano, paaralin talaga. Kasi talagang mag, mag, nagpupursige din naman talaga sila na makatapos. Yun ang maganda. Mahirap eh, kasi din sa iba yung kaga-, yung pinapaaral mo tapos di naman pala nag-aaral. Yun ang mahirap. Isipin mo na yung gastos nun. Dito na ako sa grocery. Ano ko lang itong payong ko. Magpapatap up lang ako. Maya na lang ulit guys. Hindi ko alam kung pwede mag-video dito sa loob. Magsuroy-suroy muna ako dito kasi ano, ang init. Ah, parang sumasakit yung ulo ko. Ano, twenty-seven na lang yung ano. Promo sila oh, twenty-seven na lang. Hmm? Whole chicken. Sayang. <laughs> Bilhin ko kaya. Kasi hindi ko dinala yung ano ko. Yung octopus ko. Sayang, mura pa naman oh. twenty-seven. Expired na siguro to. Ay, ganyan. Ganyan kailangan ano yun eh. Lutuin agad. <laughs> Huwag patagalin. So yun guys, tapusin ko na yung video ko. Pang ano lang. Pang upload. Dagdagan ko lang yung time ko. Yung itlog. twenty-six. twenty-six point five dollars. Hmm. Ovaltine. Ay, instant Ovaltine.
Aray ko. Sumakit man yung ulo ko. Uy, ito maganda. Walang fork. Chopstick lang. Ito maganda. thirty na siya. thirty-eight dollars. Hmm. Ganda. Tapat-tapat lang naman ako eh. Bye guys. Thank you for watching.